Maniwala ka, mas masakit magsalita ang tao mabait, lalo na kapag naubos ang pasensya. Makinig ka, bihira sila makipagtalo dahil nagtitimpi lang sila. Hindi sila nakikisali sa anumang gulo dahil gusto nila ng tahimik na buhay. Pero kapag napuno ang taong to, maniwala ka o sa hindi, hindi mo kakayanin yung mga salita na mabibigkas nila sa'yo. Kaya huwag mong galitin ang taong tahimik, pero nasa loob ang kulo. At kumukulo lang sa taong hindi ka nais-nais ang pakikitungo. Kaya huwag abusuhin ang taong mabait sa'yo. Baka di mo makayanan kapag sila ang nagalit.
Habang nakikilala ko ang mundo, nakikilala ko rin ang sarili ko. Sa bawat araw, napagtatanto kong ganito ako. Mas palagay sa simple at kalmado, sa mabagal at tansyado, sa tahimik at kontento. Sa mga sandaling tulad nito, mas minamahal ko ang sarili ko. Hindi naman pala kailangang nasa rurok para makita ang ganda ng mundo. Dahil ang totoo, ang tagumpay ay nasa kapayapaan ng puso.